Hi guys, Dr. J and Usapang Prutas. So maybe kung ikaw ay nagda-diet, so pag nakita mo yung kaibigan mo, sabihin niya, "Ah, fruits lang ako today kasi diet ako." Diba? Kapag merong may sakit, ang nireregalo natin, prutas. Diba? And then kapag mataas ang sugar, pag diabetic, ang advice natin is prutas instead of eating maraming starchy na foods, yung mga kanin, mga kakanin, lahat ng dessert. So, iwasan mo yon, prutas lang. Pero ang pag-uusapan natin ngayon, ano ba yung top 5 na prutas na mataas ang calories? So, hindi porke prutas, eh, eat all you can. So, meron ding tinatawag na limitation or you have to regulate kung ilang calories ang kinakain ninyo sa bawat prutas. So, yan ang topic natin. Pag-usapan natin yan with Dr. J. Number 1 sa listahan natin, maniwala ka sa hindi, ay dried fruits. So, yung raisins, yung prunes, yung dates, alam nyo ba na mataas ang calories niyan? Ang isang tasa ng prunes, ang isang tasa ng dates, o isang tasa ng raisins ay umaabot sa 420 hanggang 500 calories. O, kita ninyo. So, ang isang tasa. Kaya ang suggestion natin, kalahating tasa lang. Or kapag kumain ka ng prunes o dates, kung ano lang yung madadakot mo, so yun lang yung kakainin mo, hindi na susobra. And speaking of tasa, yung tasa na maliit. Yung ganitong tasa lang, ha? So, hindi tasang yung malaki. Yung ganitong tasa, di ba? So, usually, pag sinabing isang serving ng fruit, yung kasya lang sa maliit na tasa, yun yung isang serving. Yung ganito, eh, katumbas na to ng tatlong tasa. Sobra na sa calories yun. Okay? So, yun ang number 1. Dates, raisins, and prunes. Mas mataas ang calories ng mga dried fruits. Kaya, konti lang, kalahating tasa or isang dakot. Second, isa sa paborito ninyo, pinaka-healthy na fruit, avocado. Dok, avocado? Avocado talaga, ha? So, ang avocado po, ang isang buong avocado ay umaabot ng 320 calories. So, isa't kalahating tasa ng kanin ang katumbas ng isang buong avocado. So, mataas. Healthy ang avocado in a sense na marami siyang fiber, marami siyang unsaturated fats, pero yung calories kasi niya, pag kinain mo yung isang buong avocado, 320 calories na yon. So, mataas po yon sa isang kainan. Anong suggestion natin? Hatiin sa tatlo ang avocado.
So, ang isang serving po ng avocado ay 1/3 ng isang buong avocado. So, 50 grams. So, yung 50 grams, sa hatiin mo yung 320, mga 100 calories. So, parang kalahating tasa ng kanin ang isang serving ng avocado. So, yun yung suggestion natin para hindi naman basta-basta mag-shoot up ang inyong blood sugar kapag kumain ng healthy avocado. Pangatlo, isa rin sa paborito ninyo, alam nyo ba na ang isang malaking saging, banana, ay katumbas ng 121 calories. So, medyo mataas po yung 121 calories sa mga nagda-diet o yung ayaw tumaba, yung gusto lang mag-weight loss, yung bumaba ang timbang. So, isa sa iniiwasan, yung isang malaking banana. So, ang isang malaking banana, katumbas niya na ng isang 3/4 cup ng rice. So, ano ang suggestion natin? So, ang pagbibili kayo ng banana, yung maliit lang. So, either saba, o kaya yung green banana. Yung green, mas mababa ang kanyang calories. So, hindi porke saging, eh, healthy healthy. Pag kayo kumain ng tatlong saging na malaki, so that will give you 360 calories. Eh, para ka na rin nagdalawang tasa ng kanin. So, paisa-isa lang po. And then, bawat kain, no? Bawat serving. And, piliin ninyo yung saba o yung maliit na saging lang, senyorita. And then, yung kung maaari sana, yung green na banana. Mas mababa po yung calories. I-avoid niyo yung overripe. So, pag nag-overripe na yung banana, yung sobrang hinog, mas mataas po ang calories niya. Pang-apat, ang paborito natin pag summer, ang mangoes or yung mga mangga. So, ang mangga po, magbibigay sa inyo ng 202 calories, yung medium size. Pag pinalaki niyo pa yan, baka umabot ng 300 calories. So, mataas talaga ang calories, yung sugar content ng isang piraso ng mangga. So, ano ang suggestion natin? Number one, dapat hindi overripe. Yung sakto lang yung hinog. So, yung nag-aabot yung asim tsaka tamis, di ba? Naiisip ba ninyo yun? Naglalaway na ba kayo? And 1/2 cup lang. So, yung kasya lang dito. Usually, ang kasya dito ay yung kalahating pisngi, di ba? Tapos, ida-dice mo siya. Ilagay mo dito. O, yun lang. Yun ang isang serving ng mango. So, pwede na siya. So, actually, pwede kang kumain ng 3 hanggang 4 na serving ng prutas sa maghapon. As long as ang bawat kain nyo, tagi-isang serving lang po. At ang panglima, ang last, maniwala ka sa hindi, mataas po ang calories ng Laman ng buko, yung coconut meat. So, alam nyo ba na isa sa pinagbabawal kapag ikaw ay nagda-diet ay yung pagkain ng coconut meat? Kasi ang isang tasa ng coconut milk, coconut meat, yung laman, no? Yung laman ng buko, yung isang tasa niyan will give you 283 calories na. So, almost 300 calories. And mataas din yung saturated fat. So, kung ikaw ay nagda-diet at ayaw mong tumaba, at gusto mo ay bumagsak ang timbang mo, bumaba ng bumaba, isa sa iwasan mo yung pagkain ng madaming laman ng buko. So, ang suggestion natin, kung talagang mahilig sa buko, edi yung sabaw ng buko, and then yung meat niya, yung shredded, yung mahaba na ano, yung panghalo lang, di ba, sa buko juice. So, shredded meat ng buko will be enough para magbigay sa inyo ng calories. So, bawal ang isang tasa ng meat, 283 na yan. So, isipin mo, para ka nang kumain ng isa't kalahating tasa ng kanin, ang isang tasa ng coconut meat. So, yun po yung limang prutas na matataas ang calories. Pero hindi po sila bawal. Dapat lang, isang serving lang ang kain, and then one serving at a time. And then you can have 4 servings of fruits in one day. So I hope may nakuha naman kayong tip kay Dr. J. So pag may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Dr. J?